Bago tayo magsimula ay shoutout muna sa mga nag-comment recently sa aking mga videos. Okay, thank you, thank you guys. Thank you, thank you sa pag-comment and sa mga feedback. Kung na-search mo itong video na to, ibig sabihin ganun kakaseryoso sa paghahanap mo ng paraan or ways kung papaano gagastusin yung 13th month pay mo. As a matter of fact, kukunti lang sa atin ang ginagamit ito sa talagang makabuluhang bagay. At ang karamihan dito ay ginagamit sa mga walang katuturan. Well, subjective yon. Sino nga ba naman ako para sabihin na mali yung pinagkakagastusan mo o hindi? Pero the moment na ginastos mo na ito at sinabi mo sa sarili mo na bakit ko ito ginastos dito? O kaya naman naisip mo, dito napunta yung 13th month pay ko? O kaya naman na-realize mo na dapat hindi ko yung ginastos doon, sayang. There is something wrong sa buying decisions mo. And I'm here para sabihin sa'yo na okay lang yan. We are all learning. Sa video na ito ay pag-uusapan natin kung ano yung mga other options at yung mga pwede mong paglaanan ng 13th month pay mo. Let's watch this. Kung nakakakuha ka ng value or natututo sa channel na to, please hit the share and the like button, no? At saka yung red bell button para ma-update ka sa mga videos na gagawin ko sa channel na ito. Dahil Ber month na ngayon ay talaga namang ikaw ay excited na makakuha ng iyong reward as an employee, your 13th month pay. Kung ikaw ay hindi empleyado at ikaw ay isang business owner or freelancer, huwag kang mag-alala pag may-ari mo naman ang negosyo mo. Ito yung panahon kung kailan nakaka-tempt talagang bumili ng mga bagong relo, bagong sapatos, bagong bag, bagong smartphone, at mga pangregalo kasi nga halos lahat ay for sale. Aminin mo man sa hindi, somewhere inside of you, gusto mo nang ubusin ito before pa lamang dumating yung New Year's Eve. Okay lang naman na gastusin mong lahat ito during the holiday season. Pero ang masakit dito, pagdating ng January ay balik ka na naman sa pagtatrabaho at marirealize mo at mapapatanong ka na naman sa sarili mo na saan napupunta yung pinaghirapan kong bonus. And the cycle continues at wala ka na naman napundar para sa sarili mo at para sa future ng mga mahal mo. Okay, let's go to the point and tingnan kung ano yung pwede mong gawin with your 13th month pay. Number one option is your emergency fund. Ano ang emergency fund? Ito yung pera na naipon mo na huhugutin mo sa panahon ng pangangailangan or emergency ika nga. Maraming financial gurus ang nagsasabi na dapat ito ay katumbas ng 3 to 6 months na monthly income mo. Meaning kung ikaw ay kumikita ng 20,000 monthly, ang dapat mong emergency fund ay ranging from 60,000 to 80,000 pesos. The more, the better syempre. Ito yung madalas na wala tayo. Kaya naman kapag nawala yung trabaho, nasira yung bubong ng bahay, nagkasakit yung anak, nawala yung mga pananim, ay wala kang ibang pwedeng paghugutan. Kaya naman tumatakbo tayo sa ating mga kaibigan or mga kamag-anak para mangutang. Ang emergency fund ang magiging sandalan mo sa panahon ng mga sakuna, aksidente at mga hindi ka nais-nais sa pangyayari. Kaya wag sana natin itong baliwalain. Kung wala ka pang emergency fund, abay ilaan mo na itong 13th month pay mo para dito. Although di yan sasapat, pero at least nakapag-try ka na mag-ipon para dito. Number 2 ay sarili mong health and life insurance. Ito ang isa sa mga magagandang option. Kung ikaw ay may allergy sa word na insurance, ito lamang naman po ang mabibigay sa'yo or kung hindi sa'yo ay sa beneficiaries mo ng certain amount of money kapag may nangyari sa iyong masama or worst, mamatay ka. That is life and health insurance. Sa totoo lang no, yung sasakyan nga at saka bahay, nilalagyan mo yan ng insurance. Ikaw pa kaya, yung buhay mo pa kaya, no? Hindi ako para magbenta sa'yo nito ha. Lumapit ka lang sa mga kakilala mong insurance agent at magpa-explain ka sa kanya kung ano yung nababagay na insurance para sa'yo. Pag-aralan mo mabuti mga options na meron ka at bago pumirma ay basahin mo muna yung contract. And please avoid yung mga pre-need plans. Nawawala yung mga yun. Doon ka talaga sa mga insurance company. Kung ikaw ay naka-receive na ng iyong 13th month pay ay pwede mo siyang ilagay sa life and health insurance. Naku, kawawa naman yung mga mahal mo sa buhay, lalo na kapag namatay ka. Mawawala ka na nga lang, gastusin ka pa nila. Kaya real talk, get insured. Number 3, bayad utang. Bago ka po gumastos ng mga wants mo, ay maganda sigurong bayaran mo muna yung pinagkakautangan mo. Ano po? Mapa-credit card man yan or kaibigan mong matagal mo nang iniiwasan dahil hindi mo pa nababayaran kahit 150. Obligasyon mo din na bayaran sila kasi nga pera nila yun. Para sa mga inutangan na at di pa nababayaran, ay check mo yung video ko sa taas. May ginawa akong video regarding doon. Maaaring ngayon ay wala kang mabibiling regalo para sa sarili mo at wala kang magiging regalo para sa family mo, ngunit wala ka namang isipin ngayon at makakatulog ka ng mahimbing dahil bayad na ngayon finally yung matagal mo ng utang. Pasalamat na lang at may 13th month pay ka. Number 4, kapital pang negosyo. Okay, sa mga gustong magtayo ng sariling business, hindi mo kailangan ng malaking pera na kapital para magtayo ng sarili mong negosyo. Hindi mo kailangan ng limpak-limpak na salapi or milyones para ka makapag-start. May mga napapanood akong documentary na nagsimula lang sila sa 20 pesos at from 20 pesos ay bumili lang sila ng mga plastic ng ice candy at saka book of labor. At ngayon, sobrang yaman na. Imagine 20 pesos lang yun. At ikaw, 5 figures yung 13th month pay mo. Number 5 ay i-invest sa isang asset kung hindi mo kayang magnegosyo. Iba ito kaysa sa ipon kasi ang ipon ay tinatabi mo lang ito at hindi ito tumutubo or lumalaki. Recommended ko lang to as your emergency fund. Ang pag-i-invest ay ang perang nilalagay mo sa isang asset or investment at ito ay lumalaki ng lumalaki. Isa sa mga sample nito ay mga trust fund, stocks, bonds, cryptocurrency, or real estate investment. Ito yung time kung saan necessity na ang pag-i-invest. Hindi katulad dati na pag-iipon lang ang kadalasang alam natin. Kailangan mo mag-invest lalo na kung bata ka ngayon dahil kapag nag-retire ka na, yung magiging pension mo ay hindi nasasapat sa gamot mo pa lang. Kaya kung may 13th month pay ka, ilaan mo ito sa pag-i-invest.
Okay, maraming option to invest your money. Mag-search ka lang sa Google, sa YouTube, marami niyan. To recap kung saan mo pwede ilagay yung 13th month pay mo, recommended ko itong limang bagay na to or mamili na lamang dito. Number 1, emergency fund. Number 2, life and health insurance. Number 3, bayad utang. Number 4, kapital pang negosyo. Number 5, invest sa isang asset or investment. Okay, baka sabihin mo na deserve mo naman yung 13th month pay mo para sa pleasure or treats. Oo naman, agree ako dyan. Treat yourself ng mga bagay na gusto mo or ma-experience. But please, wag mong papabayaan na hindi mo sisimulan or gagawin yung mga mas malalaki mong pangarap sa buhay. This is what I think. Mas mahalaga yun kaysa sa short-term pleasure mo, sa material na bagay, or sa wants mo. My name is Philip John Monsanto and one of my dream is to become a billionaire, no? Hindi lang in terms of pera, but dito at saka dito din. At gusto ko rin itong i-share sa iba na katulad mong nanonood ngayon. Gusto ko rin ikaw magkaroon ng millionaire at billionaire mindset. See you guys again next time, and I hope you enjoyed watching my videos. Bye-bye.